Guys, and hello mga kasissy. For today's video, gawin po natin ay magde-design po tayo ngayon sa event po natin ng wedding. So ayan na mga kasissy, dito po kami ngayon sa event po namin. Ito na po pala mga kasissy amin nagawa ngayon. So hindi ko na po pala kaya na-update yung unang gawa po namin kasi busy-busy po kami kasi meron po kami music yung speaker namin. Baka makapiright po tayo. Siyempre, bago pala tayo sa YouTube channel. So kailangan po natin lahat alam kung ano yung mga bawal at mga hindi bawal. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Then pakiclick po yung notification bell and pakishare na rin po yung video na ito. So pakisubscribe na rin po. So halika kayo guys, dito tayo sa gitna. Come here. Ito po yung ginagawa po namin pag nagsisiling po sa taas. Ayan. Shoutout pala sa kumukuha sa akin ng video, si Madam Tina, yung kasama ko sa design. Hi. Okay ka naman dyan, Day? Okay naman sa'yo dyan. So ito nga pala ginagawa. Ito po yung gamit nating backdrop. Ito po siya. Black po siya para hindi po makita yung likod. Para, kasi di ba pag direct siya agad na tela, transparent po, makita po yung likod. So, kaya mag-apply po tayo ng black muna bago po yung kanyang motif. So, yung motif niya po is kulay yellow, kulay maroon, sa taas. Ito po yung maroon na po ito. Ito po siya. Kaya ito po yung ilagay po natin dito. Tapal po natin ito yung maroon na ito kasi ito po yung kanyang motif. So, yung event po namin na ito is ano po pala siya sa Sabado pa. So, kaya kailangan po natin siyang, ano, kasi mahirap po talaga mag-backdrop. Kaya nauna po kami nag-backdrop saka nag-ceiling. Para bukas hindi kayo ganun mahirapan. Kasi meron po kami isang event. May mga kasama pala kami dalawa pa namin na talent. So wala po sila, dito po sila kanina kasi hindi ko nakuha ng video. Kaya dala ko ito ni Madam Tina. So ito si Madam Tina, oh. Ayan po siya. Siya po yung nakakuha sa akin ng video. Ayan. Ako yung partner ko, di ba? So wala pong cut-cut po yan yung aking video. Kaya i-upload ko siya sa YouTube channel ko na wala pong cut. So natural lang po siya kasi di po ako marunong mag-cut. Pangatlong video ko pa lang po siya ngayon kasi bago pa lang po ako nagawa ng YouTube channel. So ito pala yung ladders po namin. Inakata po na bago po namin yung bili kasi wala po kaming ano, akyatan. So nag-invest na po kami paunti-unti. So kaya po nag-YouTube channel po kami para po, malay mo di ba, magsikat saka ano, para ipandagdag kami sa pan-design. Bakla mukhang bakla. So ito po kami ngayon sa kamag-anak nila Madam Rochi. Yan po si Madam Rochi. Magkaway ka sa ano ko dahil. Ayan, sa'yo sa yung channel ko dahil. <laughs> Yung YouTube channel ko pala ano, Gis Rods Alejandro Official. Sa mga makanood na video ko, paki-subscribe po. Thank you so much na po agad. Mga kasissy, dumating na po yung aming dalawang kasama na si Mark at si John Mark. Dalawa po silang John Mark. Magkatukayo po silang dalawa. Ito po sila. Oh, ito po yung dalawang talent po namin na masisipag. Yan po silang dalawa. Harap naman kayo dyan. Kaway-kaway na kayo, boy. Boy, kaway kayo. Kaway, kaway kayo.
Naya na po silang dalawa. Ayan. Nagaligpit na po kami ngayon, mga kasissy, kasi po lilipat na po kami sa kabilang area na kung saan doon po yung isa po naming event. Kaya po ngayon is magliligpit na po kami ng aming mga gamit. Okay po na slang-slang yung boses ko. So, bye-bye! So ayun na nga, mga kasissy, tapos na po kami mag-design dito sa isang event namin. So lilipat na po kami doon sa birthday party na event po namin. So magpapaalam po kami, mga kasissy. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to Bye-bye!
subscribe.